Ako si Ka- Junaline Cabilio Monsale.
Ug ako si Malvin Monsale.
Nagpuyo diri sa Purok Uno, Elizalde, Maco, Davao de Oro. Tapos kami ang owner ni ani nga tindahan sa Monsale Mini Mart.
Owner.
Sa una ang naa siya'y kanang savings nga kada fifteen days nga two hundred pesos, unya niabot to siya og mga worth of thirty-seven thousand. Mao to akong gikapital pag dry goods, mga kuan, mga sinina sa mga tsinelas, ningon ana amo ang baligya before, dili sa ning kani nga grocery. Then pagkahuman ana, nag kuan mi, nagbuhi mi og baboy kay nakatigom na pod mi gamay baboy until ana nidaghan pod among baboy, nag nakapalit mi ani nga yuta. Oh, after ana nga kuan, pisar na sad og kanang kuan sa baboy, ah, gihinahinay na mo build up ani nga kuan building. Hinay-hinay lang ni niabot siya og mga ten years jud siya kay dili ba ya ingon nga kuan kusog jud siya ingon as in sa una ani diri ah. Hinay pa kadto lang nay portion nga high grade diha sa kuan mga bulawan gani mga ana, mao nang maka portion portion pod nya. Pagkahuman magpisar og baboy nya i-build up na pog hinay-hinay hangtod nga nahuman na tukod na ni May twenty-eight, two thousand twenty, COVID nineteen to siya nga time. Nya amo ang gi open gala lag katong katunga pa ni, wala pa ni diri nga nga side, kaning diha pa lang yahang katunga pa ani nga kuan building, wala pa sa ibabaw, diri ra sa ubos lang. Gi-open na namo kay na, naman mi natigom nga one hundred k ra kapin mga one hundred fifty. Mao ra to'y amo ang gi kuan gi sugod og kapital. Nya gidisplayhan pod katong gikan na mga sin, mga kuan nga sininaan, giipon-ipon ra namo kay para murag madaghan-daghan pod siya og nang display.
Ah, kadtong sa una nga kuan kanang wala pa mi sakyanan, kaning mangumpra mi kanang dipasayroan, sakay lang og mm, oh magsakay lang mi og jeep, i kibali sakay mig jeep, pero dugay dugay na siya kuan, nagbali murag isa pod mi kaadlaw mangumpra nya pagkahuman dugay ba maabot diri kay pasahiroan man, mao nang agwanta lang gyud mi ana.
Sa jeep. <laughs>
Bahalag kanang gamay ra ang amo ang manit ba kay magpasahe pa man. Mao nang la, pa, padayon, laban lang. <laughs> Mao na laban lang kay kuan man <laughs> mao man gyud ni ato ang pangandoy nga maka kuan og tindahan na ningkamot jud ta. <laughs> Naa man gud tay utang kana isa <laughs> ngut para mangut nangutang sa mi para maka padayon jud mi sa amo ang kuan nga negosyo ani nga sari-sari.
Para sa kuan pamilya, kung kung magsipa nagtrabaho pa mi, murag kuan man siya, short man pud sa among kuan kay nagadako among pamilya. Isa pa na may area diri nga nakakuan man may area diri nga nindot mo nang ni kuan di amo na lang pong gikuan diri kay para maka kuan jud siya, makadugang-dugang sa among panginahanglan sa tagadlaw ana.
Atong two thousand twenty-three murag na feel na nako nga kuan ni tubo na gyud siya. Lahi na gyud siya kanang ni dako-dako na gyud, dili unlike ato kay kaning amo ang kuan mga istante gamay pa ug sulod mahurot dayon, dali ra mahurot kay pagkumpra mga wholesaler ba mag, mangumpra di pahak dayon. Tapos karon dili na kay nakita na gyud namo nga maka support na mi sa mga panginahanglanon sa mga customer namo. Daghan na og suki karon <laughs> unlike sa una. Okay, na number one sa Nestle Bear Brand Swak maunay pinaka number one namo diri ang top number one jud siya nga sale jud bisan pagkuan sa among monitor sa amo uh, P O S namo kana gyud pass jud kaayo siya, layo unlike sa uban nga mga item. Bear Brand Swak jud as in halinon jud kaayo. Ay dako pud siya katabang ma'am kay daghan kaayo promo ang si Maring Inday. O dinha mi maka lamang-lamang kami nga mga negosyante, lamang kaayo sa amoang daghay ihatag nga mga promo. Mm, mao gyud na.
Walay maka kapareha sa N C C sa ubang tindahan jud. Sa N C C rin ma, nakakuan mi ang mga promo nga dagko kayo.
Oh, si N C C ra gyud mao nang dinha dako kay katabang si N C C C sa amoa kay kusog kayo mo kuan og mga promotion gani.
Isa pa ma'am, diha pud magikan mo nang diha jud mi magkuan mamalit. Kay nga kauban na mo sa N C C makakuan mo gyapon sa mga nga kuan mi pod.
Oh, kami jung duha. <laughs> Pero siya gyud ang kuan eleven years jud siya regular didto sa N C C.
Oh.
Ako casual lang ko. Kung kuan pa sa una, ako ra po'y pay naningkamot og kanang tinda-tinda nineteen kuan pa ko nineteen ninety-eight nag kuan dry goods. Tapos siya padayon sa siya pagka two thousand eleven gipa-resign na nako kay dili na nako makaya. Oh, di na ko ka- kaya nga ako lang ba mag-handle ani nga kuan. Di ba ya basta-basta ma'am no. <laughs> Imo tanan plano, mga budgeting, katong ilahang gipang hatag nga mga promo, mao to'y nakadugang sa among tindahan. Na, mas mudako man siya, dagko siya og kuan ba kay iyahang mga pro, mga promo gipanghatag, nidagdag man sa amo ag kita, o mo, mo tubo pa mi. Unya, naa pa jud kuan kanang gipang kuan hatag nga kuan ni N C C C. Mga offer nila nga mga promotion ba. O dagdag kita na gyud kaayo siya. Mao nang the best jud si N C C C. Number one, gampo sa ta sa kuan sa Ginoo kay siya man jud iyaha man jud ni tanan no. Unya ang isa maningkamot pud ta nga para lago atong tindahan ningon ana tiyaga gyud siya. Bisan og kapoy tuod hala sige kayod jud ta, dili jud ta ingon nga magsalig pod ka natay kuan mga tindera, dili apil pud ta og pang kuan paninda. Dili ingon nga ang tindera lang, kita nga mismo nga tag-iya ta, kita gyud mo isa mo kuan kay ato man ang negosyo, dili man na ingon sa mga trabahante. Kita nga mga negosyante, kita gyud maningkamot og kuan. Mangunay jud ta, dili ingon nga kuan anang magsalig sa atong mga trabahante. Bisan mo dako na siya, kita apil jud ta mga store.
Ah, mao ra ko ikastorya kanang mag savings lang jud, kanang maglikay lang jud ta sa mga galastohon kanang pareha na sa mua nga nanrabaho pa, maglikay jud ta na <laughs> sig pangutang. Mao nang mopundo tag dako og napatay kuan kining kani kanang kita kanang kuan Kanang napay ambisyon sa kinabuhi na mag-ipon jud tag dako akong kwarta, mangita jud tag paagi kay para maka kuan ta, makatukod ta ning negosyo nga wala to ni damhangan, makatukod ko ingon ani nga tindahan. Kuan sa ako ra paningkamot sa sa pag wala na ko sa N C C, pag kuan lang sa akong mga savings, ma nidako jud siya. Mao siya kay kakuan nga kuan lang ta, magpundo lang ta, magpundo lang ta kwarta ug napatay intention nga makaingon ani ta nga tindahan jud.
Ah, dako jud kayo kong pasalamat sa N C C C number one tungod sa gihatag nila nga parihaan ng Maring Inday nga ah, offer nila nga dakog katabang kay dako pod og kuan ang ilahang mga promo gipang hatag gani sa amoa kay lamang-lamang man gyud mi kuan kay kanang ilahang promo nga gipanghatag mao nay dako nga ikatabang sa amo ang mang- kuan sa among negosyo, makadagdag kita gyud siya, madungagan kay makatriple-triple pa mananang uban kay wala na to ang uban namo nga gipalit kay free naman siya, di additional nag-income namo. Mm.
Ah, dako kay kong pasalamat sa N C C kung kung wala ko kapundo og <laughs> kwarta sa N C C, dili jud ko makatukod og ingon ani. Mao na dako kay kong pasalamat sa kuan management og sa kuan pod sa Maring Inday kay kay gitabangan ko sa akong mga kauban sa N C C nga mosulod mi anang Maring Inday kay dako daw kayo discount sila pinaghatag sa kuwag mga ideas kay para makakuan pod mi, makadugang pod sa among tindahan. Mao na karon naka-extend na mi sa likod ana nga kuan, makadugang bisag dako yun.
Mm.
Og daghan kayo <laughs> salamat.
<laughs>